Pag-ampo sa tulo ka misteryo kombate sa orasyon sa Diyos man. Orasyon Misteryo uno, Liberami tudi Domine Jesus ang kadalan tabang kamong orasyonis. Inahan aman ko, tabangi ako kung nako sa kalisdanan. Orasyonis Senyor San Sebastian, tungod sa kargada sa kinadman, sa mga bala kami dapatan ang lawas, dili mamansaan. Viva Salvador, regalas dit para kombate. Misteryo dos, bendisyan mo po kami. Arong silang tanan nga nasa kampo, ug nila Senyor San Pablo, Senyor Santiago, ang mga armas pamalion ninyo. Jesus Maria Santissima, sa mga kaaway ko, kay nako sakto rin diktator puasi, aron matinum aparit igusom. Cross mga akong orasyonis, ubanan mo po ako sa akong mga kaaway. Ang mga armas pamalion ninyo, Juan, Mateo, Lucas, Bugni ang mga kanyon, ug mga armas, Santos na bulan sa langit. Misteryo tres sa Diyos man, sa Diyos Anak, sa Diyos na Espiritu Santo. Landagi Ginoo sa kasing ang among debosyon. Dungagi Ginoo nga gibili ni Hesus Kristo sa yuta. Busa ang kami tabangan, bisan unsang kalisod, mamulong kami ning sumusunod. Sohod ko sikot Diyos sa Salutaris Gusom. Ginoo tabangi kami ang bendisyon, diskomunyon sa pusil, kanyon, bomba, ang grenade, machine gun, bayoneta, garan, armalite, upang asap sa kalibutan nga malas kami sa tubig, bangko, bintik, garote, tunog, suyak, bato, mga gimang magpiraso sa among lawas. Kusog kagaya tagana mo ang bendisyon o bato bahikan kung kami ang budian sa dalan. Igusom, igusom, igusom. Santa Rebecca sa baba, Santa Rita. Jesus, Jesus, Jesus. Ikaninit niyom igusom cross. Tulungan mo po kami, Res Mysterios. Ang pagkamot sa General Automatic Defense sa orasyon sa man. Orasyon sa gira, lunog, linog, uwaw, bagyo, pulaw, kidlat, dalugtog, budlan, gutom, hambre, piste, ulan, batis.
Spiritual ba? Spiritual ng mga gumawa niyan. Nilagyan, kinargaan nila yan. Dignum yan, salita niya yun. Yan ang salita niya. O, tatlong A, Aram, Adam, Aksadam. Eh. Di ba? Walang pinagkaiba niyan sa medalyon eh. Aram, Adam, Aksadam eh.
Aram Akdam Aksadam.
Aram, Adam, Aksadam. Jesus, Kunat, Kabal, Lihis. At spiritual yan. Yung tatlong salita niya yan. Sa kabal, sa lihis, sa spiritual.
Yung tatlo
Mainit yan.
Ang li yun, nakasama na ang lihim ng karunungan. Ang lihim ng karunungan, ikaw ang gumagawa salita mo. Kaya hindi ka iiwanan ng tatlo yan. Ang gawin mo lang dyan, Aram, Adam, Aksadam lang hawak mo sa kanya.
Init yung baon mo, tapos yung kalaban, magalaw.
Ihip mo lang siya. Memorize mo nga.
Aram Akdam Aksadam.
Gawin ko yan.
Oh, buhay mo sa kwan. Yan lang, ihip mo dyan. Di, yan lang daw ang inihip niya dyan, sabi niya sa akin.
Nakabuhay. Sa akin yan, nang away sa bundok.
Ngayon, naghanap ako niya, malaki. Meron ako niyan. Yan lang din ang pagbubuhay ko sa kanya.
Dami niya sa, dami niya sa kuwan.
Di katulad ng tatlong letter A, may letra pa siya nakalagay na mga B, O, B, D ba, di ba?
Diyan.
Oh, yung
Kailangan many, ah, Meaningan mo pa yon. Yung medalyon yung gawa sa tanso. Yan sa kahoy, sa Arab, ang damak sa lang lang yan siya.
Hmm.
Gawa lang siya sa dignum.
So iba pa yung Tres Pico Roma.
Yung papay Trespico Roma, yun ang Trespico, Tres, Trespico Roma, yun na yun yung tangso.
Oh, yung
Tanso yun.
Yun ang tangso. Yun ang tinatawag, Trespico Roma. Inyan Trespico dignum.
Dignum.
Na buhay niyan, Aramada Maksadam lang. Yan lang binambuhay niya.
Buhay niyan.
Siya mismo nagsabi.
Kalikasan mismo yan.
Pumunta siya dito sa amin, Utol Bando. Nagpahanap pa siya dyan sa dito.
Umiinit yan.
Tinakbuhan ko pa siya yan. Hmm. Yun ang ganda ng salita niya dito, sinabi niya dyan. Kaya doon ako naniwala sa akin. Promise talaga. Ito sabihin ko, walang pinagkaiba niya ng medalyon.
Hindi, ang medalyon kasi bubuhayin mo pa. Ito, kahit di mo na buhayin, buhay na yan.
Di, di, yung, aywan ko lang ha, sa kaalaman ko,
Buhay na talaga.
Buhay na yan.
kayo tol, sa dati kaalaman nyo, yung dignum na kahoy ba yan, sa ginawa ba siya, ginawa pa ba siya ng dasal spiritual? Ng dasal, ng lihim, o dignum kahoy?
Ang dignum? Ang dignum kasi,
O, dignum kahoy ha, tres, tres pico ha.
ang
Ganito, oh. Pakita ko ba tol? Pakita ko, sample.
Buhay na yan eh, no?
Ito oh.
Dignum na
Yan oh.
kalikasan na yan tol eh.
Oh, ito oh.
kalikasan yan eh.
Pating niya.
Buhay na yan, kalikasan yan.
Ito lang sa ano lang, sa, sa gilid lang.
Ah, ito, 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 ito.
Gilid lang.
Ayan kasi, ang totoo niya, no, hindi na kailangan dasalan yan eh.
May karga kaya, may karga.
Kasi kalikasan yan eh.
Kakarga na, kargahan yun bago i...
Alam ko, yung nagguhit sa kanya, ginawa niya pa yan eh.
Kalikasan yan.
Kinargahan niya pa yan eh.
Oh, may, may karga yan mga kidlat sa loob. Ganun nilalagyan niya.
Hindi, kinargahan niya pa rin ang dasal.
Ato ara.
Kasi kahoy yan daw eh. Sabi niya eh.
Hindi, ang ano, ang kinakargahan lang tol ng dasal, kung may orasyon na po na ibinaon doon o, o sa mga bote, sa mga bao, obligado mo ka. Pero pag yan, kalikasan yan.
Yun, yun, nagturo ako sa kanya kung anong dinadasal niya doon, yun lang daw.
Kalikasan kasi yan eh.
Ang iihip niya dyan, iniihip niya, ganun lang. Oh, aramada maksadam lang daw iniihip niya. Dyan, sa nakuha niya sa kalam.
Sa kuwang kasi yung sa kabal.
Oh.
Pag yung kasi ang kinuwan mo, ara makdamak sa dam, sa kabal yon.
Oh. Oh, sa kabal at saka sa mga spiritual. Na, yan, tol.
Mga kwan yun.
Kalikasan kasi yan, tol. Wala naman kasi orasyon yan.
Kalikasan.
Yan.
Kung may orasyon yan, halimbawa mga garapa,
Walang, oh, hindi na ino. Ang inuorasyonan lang dyan.
Tulad ng medalyon, di ba?
ayan, ayan.
Medalyon, yun ang inuorasyonan.
Oo, yung medalyon na
Kasi meron yung
Mahirap kasing buhayin yun.
Trespico Roma, yung sinasabi mo, Trespico Roma.
eh, Roma, Tres Pico Roma.
Hmm.
Kaya lang lupa yan.
Mahirap buhayin yun eh. Pag hindi ka marunong.
Kalikasan yan eh. Tsaka wala namang orasyon yan eh.
Kaya hindi kami nagdadala ng mga...
forty-nine days talaga yung bago mo ano. Oo, naputol yun.
Oo, kaya hindi kami nagdadala niyan,
Ah.
forty-nine days pa yun, kakan pa.
medalyon.
Maputol ka, balik ka naman sa una naman.
Ito nga, di nga nagdadala ng medalyon.
Roma.
Yung ganyan, pag naisuot mo, basta yung may kuwan na yan, kalikasan, diretso na yan.
Nila kasi Oo.
Basta yung nag-init sa katawan mo, kuwan na yan.
Pero aralan mo yun siya dyan. Aral mo yung sinabi niya. Kaya sa akin, yun lang inaral ko eh.
Kasi may na, may nabasa ako sa isang hayag ng lihim ng karunungan. Yung dignum, meron siyang isang klaseng orasyon eh.
Na.
Hmm.
Yung dignum magnum ika makamitam, makmamitam. Ay hindi, dignum magnum itam makam mamitam adonai.
Hmm.
Yun yung isa sa dignum.
Madami kasing klase yan. Ang dignum.
Oo, marami marami ang klase.
Marami na.
Dignum.
Dignum bakal.
Pero sa kanya, yun lang daw ginamit niya sa ganyan niya.
Sa
Oo, sa ganyan eh. Pumunta siya dito.
May dignum na pula.
Wala na nga daw tol yung bata, di na nga daw
Oh, dignum pula.
Pag yun i itudob, itinubog mo, yung kahoy na pag tinubog mo
nakita tol eh. Sacrifice na lang daw siya, sinisip daw ng bata eh.
Oo.
sa tubig, yung
Oh,
Ito,
pinagtubugan nun,
sacrifice na talaga siya.
dignum to.
inumin mo sa kabalyo.
Oh, ito naman,
Oh,
Yan,
dignum naman mukha.
dignum.
dignum yan.
Tingnan mo.
Holy face.
Ma-
Ah,
Holy face na naman.
Holy face naman siya.
maganda rin yan. Diyos Ama yan.
Ay, no. Holy face naman siya. Dignum talaga to.
Ito yan siya, oh.
Oh.
Yun, Diyos Ama.
Ah.
ah, ito.
Ito dignum naman to na kahoy. Legit na dignum na kahoy.
Ito plus.
Ayan.
Matindi ang kwan yan, talagang kwan.
Mm. Holy face. Ayan.
Holy Face.
Ah.
Kalikasan, kwan talaga yan.
Yung iba naman ito mga dignum, ginagawang cross. Yung iba, ganito holy face.
Oh, Dignum Cruz.
Oh, conforme sa mag-uukit ko. Ano, ito holy face naman.
Mm.
Hmm.
Sa klase ng
Ah.
Oh, may dignum na San Benito na nga eh.
Oh,
Tsaka Siete
Mm, meron.
oh.
Arcangeles, di ba?
Oh, marami.
Pero Archangeles maganda.
Oh, yung atardar, yan, dig, mer meron dignum.
Atardar, may dignum na rin yan.
Oh, di ba?
Madami niya sa kwan.
Kaya lang ang daming orasyon doon, napakahirap ano yun.
Hmm.
Ah, maraming andigno, may iba-ibang kasa ng mga espiritual o gumagawa. Pero ako hindi ako nahilig sa ano, hindi ako nahilig sa mga tanso. Gusto ko yung mga kalikasan.
Oo, pag tanso kasi,
Mahirap kasi buhayin.
<laughs> Pagtanso.
eh, ano, ah, subok ko na yan eh, yung mga nasa tanso eh.
Ah, ah, mga kalikasan mas maganda.
Pakahirap eh.
Kasi ah, kaya hindi ako nag-ano kasi nung araw ng ng na umaati pa ako kay, kay kilala mo si ano? Si Johnny Midnight nung araw.
Oo, si Johnny yung ano, yung oh, tuning water, tsaka yung tra, ano yun, yung pyramid nung araw, di ba?
Mister Tuning, Tuning Water. Hmm.
<laughs>
Isa ako sa mga ano ron, yung parating umaatin sa kanya. Yun, yun ang ano sa akin na yung lit lecture ba sa amin na pagdating sa mga ganyang mga tanso. Kasi yung gumagawa niyan hindi naman talaga total spiritual eh.
Tao.
Tao. Ngayon kung ano ang nasa isip niya, yun ang itatanim dun sa paggawa ng mga orasyon, mga letter sa tanso.
Sa orasyon.
So kung anong halimbawa masama ang loob ng gumagawa o kaya puot o galit o ano, yun ang may tatanim doon, yun ang anihin ng magdadala.
Yun ang may tatanim sa
Para para yang kwan eh, yung pag ikay naggagawa ng langis.
Mm. Oo.
Kapag ang gumagawa ng langis ay yung ibang kwan, yung laging mura-mura kwan, pangit ang langis na
ah,
Oo.
kwan.
Kaya kung ano ang kaya nga ang mga talagang mga legit na mga ganyan, yung gumagawa dapat yung mga spiritual na legit talaga.
Kapitol.
Mm.
Katulad masama, Harimbakal, o Alpha Omega, basta yung mga legit na mga spiritual.
Ano sabi ni Atty. Ngayon?
Kasi yung mga spiritual kasi katulad ni Utol Banyo, tulad ko, hindi mo maririnig na nagbibigkas ng mura. O, bawal yan sa amin mga.
Bawal.
So ibig sabihin, hindi naman tayo nagmamalinis, pero ang ating kalooban, hindi tayo bumibigkas ng mga masama. So kapag ka gumawa ng mga gamit, mga ganyan, mga pandepensa, tapos plus uh, papandungan pa yan, talagang ano, talagang sabi nga, nandun yung bisa ng gamit. Hindi katulad ng mga, hindi naman natin sinisiraan yung mga gumagawa ng ano, no? Pero yan eh, hindi naman talaga totally mga spiritual na gumagawa niya.
ano, kagaya ng mga tipong Santo Niño Hubo, yan.
Hmm. Dami niya sa Quiapo, makikita mo naman sa Quiapo, sa may simbahan, di ba?
Oo, di ba? Yung mga baka, yung mga tanso ng hubo, di ba?
Mga tanso, iba-ibang klase. Uh, kaya hindi naman natin na ano.
Klase.
Kaya po, sa Baclaran, meron niya akong na-encounter niya sa Baclaran eh.
Hmm.
E di, kumuha ako sa kanya ng ano, commander, ng hubo.
Hmm. Hmm.
Ngayon, tinawag yung binigay sa cellphone number, tinawagan ko ngayon.
Tol, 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 tol.
Sabi ng matanda sa akin, nandun daw siya sa Banahaw. Sabi ko, papakargahan ko ulit. Sabi niya, meron akong tiyo na nagkakarga niyan. Ano, ah, isang libo. Pero, nambabarang din.
Ah.
Sabi ko,
Matindi.
Mahirap yun.
tumanggi ko talaga. Saka simula napunta sa akin yung hubo, hindi mawala-wala yung insekto ko sa bahay.
Wala na, ubos na.
Ano yung klaseng insekto yun?
Malakas kanina.
Sa, sa,
Kailang kilo?
Kuwan kasi na black evil yun.
Pesos. Oh, di ba?
Hindi na maganda yung ano eh. Eh, hindi ka na gagamitin mo sa maganda pa eh.
kaya yung hubo ko, pinaano ko na eh. Kahit na sa akin pinangalan, tsaka yung birthday, dinispatch ko yung hubo ko.
Oo.
Pina,